Welcome back, mga Kaili! Panibagong episode na naman tayo, Kaili. Grabe, sobrang traffic, Kaili. Dahil konti na lang, Pasko na. At advance Merry Christmas sa inyo dyan, lalo na yung silent subscribers natin at silent viewers at solid na mga supporters natin. Maraming maraming salamat sa inyo at Merry Christmas advance, mga Kaili. Kaya napakasimple lang ang ating episode para magkaroon lang kami ng ulam, Kaili. Kaya gagawa lang tayo ng ginataang tulingan. Kaya napakasimpleng episode lang, Kaili. Pero mas masarap yan, Kaili, pag mga ganyang luto, napakasimple lang. Mas masarap siya, Kaili. Kaya tradisyon talaga ng Pinoy yan. Yan ang paborito ng Pinoy. Kaya ano pang hinintay nyo? Ano bang episode natin for today?
Ginataan tulingan.
Yung Kaili, tumpak. Ano pang hinintay nyo? Tara, samahan nyo ako at papakita ko yung mga sangkap natin sa ating ginataang tulingan. Let's go! Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Ito yung tulingan natin, Kaili, naka-slice na. Dalawang piraso, good size yung Kaili. Kasi siyempre yung sangkap natin, meron tayong sibuyas, bawang, luya, lemongrass, at meron tayong talong, meron tayong sibuyas dahon, siling green, at meron tayong kamyas, Kaili. Yan, siyempre gata. Meron tayong pamintang durog. Siyempre, meron tayong pichay. Yan, Kaili. At lalagyan natin ng, ano, Kaili, saluyot. Napakasimple lang at meron tayong asin. Yan. Siyempre, meron tayong suka. Yan, ipapaksiw muna natin yan, Kaili, bago natin siya lalagyan ng gata. Mas masarap, Kaili, pag nakapaksiw, talagang malalasahan mo talaga yung isda na to dahil malasa naman talaga yan. Kaya, tara. Shout out muna tayo dyan, Kaili. Shout out QMD Department. Shout out Jipoy Hoy, Hero, Gilbert Santos, Joel Davilia, Joey Insinaris Vlog, shout out sa idol. And Judy Driver TV, yun idol, shout out sa inyo dyan. Tuna Diary, shout out. Bungo TV, Edwin TV, shout out sa inyo dyan, mga idol. Kaya advance ng Merry Christmas sa inyo dyan lahat. And Chris Molina, Kim De La Vega, Glenn Agaton, kaya shout out sa inyo dyan, mga idol. Kaya Sonora Boys, shout out sa inyo dyan. Alabang Boys, ECX ng Cameroon. Shout out sa inyo dyan mga idol and advance Merry Christmas. Kopi Boys, tara, napakasimple lang, samahan niyo ako. Simpleng episode pero mas masarap. Kaya Kopi Boys, handa na ba kayo? Let's go! Yan Kaili, yung anak ko, nag-uumpisa na siya naghiwa. Hiniwa niya na Kaili yung sibuyas. Yan. Unti-unti na rin siyang natututo Kaili. Kahit marami-marami yung hiwa niya, kayang-kaya niya yan. Parang baliwala lang yan sa kanya Kaili. Para masasanay Kaili, para pagdating ng next year, matututo na siya Kaili. Kaya ganun din kayo Kaili, tuturuan niyo yung anak niyo para matuto. Para mayroon ka rin kapalit na magluluto. Halimbawa pagod ka, yung anak mo lang magluluto sa'yo. Kaya ito yung sangkap natin Kaili, napakasimple lang. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nagpapaksiw na tayo para hindi ganong mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Tara Kaili, mag-umpisa na tayo. Ay, papaksiw natin yan. Lagyan natin Kaili yung tulingan natin. Simpleng ano lang to Kaili, pero wow. Dalawang piraso binili natin Kaili na good size na tulingan. Lagay na natin Kaili yung lemongrass. Yan. Lagyan natin ng asin. Yan. Tapos lagyan natin ng paminta Kaili. Mas bango pag may paminta Kaili. Tapos, ito yung mga sangkap natin Kaili. Lagyan na natin yung sibuyas. Luya, lagay na natin. Lagyan natin yung sibuyas. Bawang pala yung Kaili. <laughs> Ayan. Tapos, ilagay na natin Kaili yung kamyas natin. Ayan. Napakasimple lang Kaili. Tapos maglagay tayo ng suka. Depende sa inyo Kaili kung gaano karami. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng tubig Kaili, mga kalahating baso lang.
Sige na pa.
Yan Kaili, lalagay na natin yung tubig natin para mas maluto yung tulingan natin. Yan. Salang na natin to Kaili.
Sige na pa.
Tara Kaili, salang na natin.
Salang na natin ang ating papaksiwin muna natin yan, Kaili. Mamaya na natin lagyan ng ano, ilagay na pala natin yung talong. Sasabay na natin yung talong, Kaili, kasi medyo matagal-tagal siyang maluto. Yan. Lalagay na natin yan. Mamaya na yung saluyot natin at saka yung pichay, Kaili. Yan. Napakasimple lang, Kaili. Yan, Kaili, takpan muna natin yan. At dito lang ulit mamaya. Yan, Kaili, titingnan natin. Wow! Ang bango, Kaili. Subukan niyo ito, Kaili. Magata kayo na may lemongrass. Napakabango. Simple lang, pero wow! Grabe. Napakalaking bagay talaga, Kaili. Yung lemongrass, titikman natin, Kaili. Para pwede natin siyang dagdagan. <coughs> Wow, excuse me po. Panalo, Kaili. Update ko lang ulit mamaya, Kaili. Check natin ulit. Wow! Ang bango na, Kaili. At maya-maya, Kaili, lagay na natin yung gulay natin. Lagay natin ng patis, Kaili, kasi maglalagay pa tayo ng gata. Yan, mga ganito lang karami, Kaili. Kasi maglalagay pa tayo ng gata, Kaili. Ang bango. Maya-maya, Kaili, lagay na natin yung mga sangkap natin. Lagay na natin, Kaili, yung sili natin. Sili. Yan. Mamaya na, Kaili, nilagay natin yung ibang gulay. Update ko lang ulit mamaya. Wow, ang bango na mga Kaili. Ooh! Ilagay na natin, Kaili, yung pichay natin. Yan. Lagyan na natin ng gulay yan. Para mamaya, Kaili, yung saluyot tsaka yung gata. Yan. Takpan lang natin ito, Kaili. Hayaan mo natin siyang mag-ano. Para mamaya ilagay natin yung gata. Napakasimple na lang, Kaili. Episode natin pero suwabe. Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Kaili, check natin ulit. Wow! Yun. Pwede na siya, Kaili. Lagyan na natin yung gata natin. Wow! Lagyan na natin yung gata natin, Kaili.
Wow, simple. Para mamaya-maya Kaili, ilagay na natin ang ating saluyot. Wow! Napakabango. Tagal lang natin yan Kaili. Hawiin lang natin. Iyan lang natin para papasok sa loob ang ating gata. Wow! Tapos, lalagay na natin Kaili yung saluyot natin. Tingnan lang natin. Oh. Wow! Simpleng gulay lang Kaili. Saluyot! Napakasimple lang Kaili ng ating ginataang tulingan na may saluyot pang kasama. At meron pang lemongrass. Wow! Talagang mapapawaw! Kaya simpleng ano lang to Kaili. Simpleng luto lang. At paborito ng bayan. Wow! At titikman mo natin Kaili kung sakto na ba ang ating ginawa. Para mamaya titikman ng ating hurado. Hindi na kasi kakain yung anak ko Kaili dahil kumain na. Kakaantay sa akin. Wow! Kaya ako na lang mamaya Kaili kakain. Tikman mo natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Takpan mo natin ulit yan Kaili. Tingnan natin ulit. Wow! Ooh! Ilagay na natin Kaili yung sibuyas dahon para may drama. Yan. Napakasimple lang Kaili. At mga 5 minuto Kaili, okay na to Kaili. Mas masarap ganito Kaili pag may sabaw-sabaw ng konti. Mabawasan lang yung gata niya, okay na yan Kaili. Hindi na natin masyadong imamantika para hindi ganong makakaumay. At tikman ko na Kaili para tikman ng ating hurado mamaya. Wow! Panalo Kaili. Okay na. Mamaya titikman ng hurado natin yan Kaili. Yan na Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin ginataang tulingan. Wow, wow, wow.
Eli, okay na.
Yan Kaili, oh. Wow, simpleng-simple lang Kaili, pero panalo. Wow, maghain lang ako ng kanin Kaili, dahil ako lang ang kakain ngayon. Tapos na kumain si Boy Mukbang. Yan. Yan Kaili, maghain lang ako at kakain na tayo. Yan Kaili, okay na yung ating ginataang tulingan. Wow, lahat na hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Woo! Rice natin Kaili, oh. Yan Kaili, wala yung anak ko. Kaya lahat na hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog Kaili. Napakasimpleng episode lang to Kaili. Wow! Pero panalo. Yan Kaili. Tara, ano pang hinintay nyo? Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, kaya tapos lang natin magluto Kaili ng ginataang tulingan. Kaya wala pala yung anak ko Kaili. Ako lang mag-isa. Lahat na hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Napakasimple lang ang ating ginawa Kaili. Kumawa lang tayo ng ginataang tulingan. Wow! Yan Kaili, bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat din mo sa grasya. Maraming salamat Lord and God bless our all. Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimpleng episode lang mga Kaili. Ooh! Tara mga Kaili, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow! Kaya wala si Boy Mukbang Kaili dahil kumain na siya. Dahil nga gabi na tayo nakakarating. Wow! Panalo Kaili. Simpleng luto lang pero ayos. Panalo. Wow, musok-usok pa Kaili. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, kumuha lang kayo ng kanin at sumabay na. Napakaswabe Kaili. Dahil sumipa din yung nilagay natin kamyas. Wow.
Panalo Kaili, try nyo to. Simpleng luto lang. Panalo. Kaya bukas, yan ang ulam ni Boy Mukbang Kaili. Ayos. Try nyo to Kaili. Gatang tulingan na may saluyot. Sarap. Panalo. Ito lang mahirap Kaili, pag gabi ka na nakakarating. Wala ka na halos maabutan doon sa palengke dahil pasara na. Kasi mga alas 7 Kaili palengke, nagsasara na. Ayos.
Wow. Panalo kaili. Talagang yung lasa niya. Pati yung mga gulay na nilagay natin. Kamyas. Pati yung gulay na nilagay natin, nag-absorb lahat dun sa sabaw. Kailangan natin ito kainin. Excuse me po. Ayos. Wow.
Panalo, Kaili. Ayos. Solve naman tayo, Kaili. Panalo. Sold out na naman, Kaili. Ayos. Sold out, Kaili. Wow! Liligpit ko muna to, Kaili, bago ko magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, sold na naman tayo sa simpleng episode. Kaya huwag kalimutan lagi, Kaili, mag-like, share, and subscribe. At pakipindot na lang, Kaili, yung notification bell para updated kayo lagi sa mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!